Ebe, shoot! Ano gagawin natin?
<laughs> Teka lang pare ah. Bago kasi uminom, nabalita ko ba yung ginawa na ito? Binanatan na naman yung anak ni pareng Dodong.
Paano ba naman yun pare? Eh, ang kulit eh. Ang tigas ng ulo. Ayun.
Alam mo ba hinahanap sa akin ni pareng Dodong? Ha? Akala niya siguro kakampihan ko pare. Anong ginawa ko? Binanatan ko yung tatay. E di mag-ama na silang gulpe. Andun oh.
Alam mo, wala talaga kayong magawa. Sabagay, kagabi, nakasalubong ko si Francis, yung sisiga-siga dyan sa kabilang kanto. Ano yun? Ang laki ng katawan eh.
Oh.
Ayun, siniksi ko doon sa pader. Hindi makatayo eh.
Eh pare, ang pao naman yun eh. Kahit nga aspirin lang, pwede na dun eh.
Oh, ayun! Excited na ako sa date namin mamaya ni Lando.
<laughs> Teka lang pare, maiba tayo. Di ba anak mo yun? Kinukusinti mo yan?
Oh! <laughs> Ang pretty-pretty ko na! <laughs>
Alam mo pare, nagtataka kami sa'yo eh. Sisiga-siga ka dito sa lugar namin, tapos kukusinti mo yung anak mong yan. <laughs> Ano pare? Maiba tayo ha? Sa tingin mo ba, hindi nagkakagusto si pare Enzo dun sa anak mo? Alam mo, bet na bet ni pare Enzo yan eh.
Uy pare, ito talaga si pare, pinaglolo ko na naman ako.
Ano pinaglolo ko? Di ba sabi mo sa akin, hiningan mo ng 300, binigyan ka?
Teka lang pre ah.
<laughs>
Uy pare, madilim yun eh. Hindi ko naman alam na anak ngayon eh.
Pare oh, kita mo na? Hindi na pare. <laughs>
Teka lang pre ah, pinapahiya ako nito eh. Madali lang ah.
Hindi pare, okay lang yan.
Eh pare, saglit lang, teka lang.
Uy!
Ito kasi si pare. Walang pulutan. May dala ako pare. No.
<laughs> Wala, almusal yan eh.
Eh ginising niyo ako eh.
Ano po? Ay pare, namumulutan na si pare Marlon oh. <laughs> Alam mo pare, buti na lang talaga no. Hindi ganyan yung naging anak natin.
Ayan, perfect outfit for today!
Uy, Jay!
<laughs> Tay!
Ha? Anong ginagawa mo, ha?
Ay, tay!
Di ba sabi ko ayoko nang makikita ng ganyan yung itsura mo?
Tay! Wala naman pong mali sa itsura ko, tay. Tsaka, ganito na talaga ako, tay.
Eh pare, pag naging ganyan din yung anak ko, panigurado, araw-araw bugbog sa akin yan.
Oh, malamang. Hindi pa pwede, siga tayo sa lugar natin, tapos may ganyan tayong anak. Nakakahiya si paring Marlon, no?
Kawawa naman si paring Marlon.
Anong mali? Pinapahiya mo ko sa mga tropa ko! Ha? Di ba sabi ko, ayoko makikita na ganyan ka?
Tay!
Ha?
Tay, nasasaktan ako, tay!
Ha? Ano nasasaktan, ha? Ha? Tigas talaga ng ulo mo eh, ha? Pumasok ka nga! Pinapahiya mo ako sa mga barkada ko! Pumasok ka!
Ito pare, napapaisip ako eh. Baka mamaya bakla din si paring Marlon, nagsisiga-sigaan lang.
Oo nga pare.
Alam mo pare, tataka na ako sa'yo, baka mamaya may relasyon ka ni paring Marlon ha.
Uy! Wala no? Ikaw talaga pare oh.
Pare, mamili ka naman. Ang pangit na bakla nun.
Ano ka? Pinapahiya mo ako sa mga kaibigan ko, ha? Sobra ka na. Di ba sinabi ko na sa'yo, ayokong babakla-bakla?
Tay!
Ha? Ano tay?
Bakit ayaw niyo ako matanggap, ha? Iba ang buhay ko naging mabuti naman ako anak sa'yo, ha?
Di ba sabi ko sa'yo, ang gusto kong maging anak, lalaki, hindi ang katulad mo!
Tay! Babae nga yung puso ko!
Gusto mo...
Ano ba yan, Marlon? Ano ba, Marlon? Papatay mo ba yung anak mo?
Eh, ang pamangkin mo eh! Babakla-bakla! Tamo nga ako!
Ano ka ba naman? Anak mo pa rin to!
Wala akong anak na bakla! Alis!
Saan ka ba?
Okay lang yan. Hindi okay. Masakit ko eh. Masakit.
Ano yan? Hayaan mo, kakausapin ko yung papa mo, ha? Hana.
Oh, ayun! Ang pretty-pretty mo na!
Thank you, Beshi. Ang ganda. Pero parang gusto ko yung putok dito.
Oh, di ba sabi... <laughs> Hindi, kasi bagay sa'yo yung light lang yung makeup.
<laughs> Thank you, Beshi. Ang galing-galing mo talaga mag-makeup.
Aba, syempre, ako pa ba? Eh, alam mo naman, di ba? Sa pangarap ko na maging sikat na makeup artist dito sa Pilipinas.
For sure, this Beshi. Nako, ang galing-galing mo makeup. Pag nag-model ako in the future, ikaw mag-makeup sa akin, ha?
<laughs> Thank you, ah. Pero alam mo, gusto ko yung may make-upan ko, yung mga bibigating tao, gaya ng mga artista, yung mga famous at sikat na celebrity.
Like, mga heart, ganong level, hearty.
Yes!
<laughs> Kaya-kaya yan, Beshi.
<laughs> Thank you, Beshi, ah. Supportive ka.
Hoy, Maribar!
Tay.
Ano naman to, ha? Ilang beses ko ba sasabihin sa'yo na ayoko nakikita na ganyan ka? Ang kulit mo, ah!
Tay.
Nagsama ka pa, ha? Ikaw naman, kinukonsinti mo to.
Ito yung...
Kaya namimiyasa eh.
Tay! Tay! Tay!
Tatawag ako ambulansya!
Tay! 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 Tulong! Tulong! Ayun, Tay! Tulong! Tulungan niyo kami! Tulong! Ah, tulong! <laughs> Tay! Tulungan niyo kami! Oh, ayan, Tay. Nakauwi na tayo. Oh, Tay, alalahanin mo yung sabi ng doktor, ha? Bawal kang ma-stress, kaya kailangan mo ng pahinga.
Marimar, pasensya ka na, pero ito kasi iniimpake ko na yung gamit ko. Eh, kailangan ko nang pumunta kay Lakier kasi nga, hindi ko nasabi sa'yo, kuya, na buntis kasi ako. Kaya baka hindi ko maalagaan ka din, kuya, kahit nandito ko. Alam ko mahihirapan ka or matatagalan ka pang makarecover, pero siguro maiintindihan nyo naman yung kalagayan ko din dahil gusto ng asawa ko na siyang magbantay na lang din sa akin.
Eh, paano yan, Carla? Sino mag-aalaga sa akin? Eh, alam mo namang ayaw ko dyan kay Marimar.
Paano ba yan, Marimar? Kuya Marlon, pasensya na pero kailangan ko talagang umalis ha. Thank you ah.
Kate.
Salamat, Jake.
Ah, Tay, huwag ka na malungkot ha. Kasi ganito na lang. Alam ko naman na ayaw mo sa akin eh. Pero, huwag ka mag-alala, Tay. Ako na lang mag-aalaga sa'yo ha. Pangako, aalagaan kita. Hanggang sa gumaling ka. Hindi kita iiwan. Kahit ba sa kabila ng lahat ng sasakit na ginawa mo sa akin. Ako pa rin yung mag-aalaga sa'yo. Siya, sige. Pasok na muna tayo sa kwarto mo ah. Nang sa yun eh. Makapagpahinga ka. Ah, sis, maupo ka muna.
Grabe, Beshi, nakakapagod yung event, no? I'm so proud of you. Isa ka na sa pinakamagaling, pinakasikat na makeup artist ngayon. Ang dami kumukuha sa'yo, ah. Nakikita ko mga influencers.
Thank you, Ceci ah.
Ang galing-galing mo.
Pati nga rin ako eh. Hindi nga ako makapaniwala na eto, natupad ko yung pangarap ko na maging isang sikat na makeup artist dito sa lugar natin. At saka hindi lang sa lugar natin. Pati sa buong Pilipinas.
Kaya nga. Oo, next time international na yan. Sobrang deserve mo lahat ng mga nangyayari sa'yo ngayon. Grabe.
Ako, maraming salamat, Ceci ah.
Next time, sama ulit ako sa ano event mo.
<laughs> Siyempre naman.
Ah,
<laughs> Ay, Beshi, una na muna ako. Sige po.
Ingat ka, Beshi ah.
Thank you. Bye-bye.
Nak, alam mo, proud na proud ako sa'yo. Sa mga achievement mo. Sa nga pala, salamat sa pagtsatsaga mo sa akin. Lalong-lalo na nung panahon na may sakit ako.
Ako, Tay. Huwag mo nang isipin yun. Eh, syempre naman, sino ba namang mag-aalaga sa'yo? Eh, ako lang naman yung anak mo, di ba? Eh, syempre, ako yung mag-aalaga sa'yo. At saka, isa pa, Tay, kalimutan mo na din yung mga nangyari. Past na yun eh. At saka, tandaan mo, Tay, ha. Hindi naman ako nagtanim ng sama ng loob sa'yo eh. Meron, pero slight lang. <laughs>
Patawarin mo ako, anak. Salamat ah. Halika nga dito.